Ilang linggo bago ang halalan, kanya-kanyang estratehiya na ang mga kumakandidato sa pagkasenador, pati na ang mga sumusuporta sa kanila. Si Vice President Sara Duterte direktang nanawagan na tanggihan ang mga pambato ng administrasyon. Sinabi niya yan sa kampanya sa Tondo, Maynila ni Mayoral Candidate Isko Moreno na matatandaang kalaban ng dating kaalyado ni Duterte na si Pangulong Bongbong Marcos noong 2022 elections. Sa kanyang talumpati, hindi pinalagpas ni Duterte na muling pasaringan ang pangako ng Pangulo na pababain ang presyo ng bigas.
Ang pangako, 20 pesos ang kilo ng bigas. Na hanggang ngayon ay hindi pa naibibigay. Huwag ninyo iboto ang mga kandidato niya. Dahil ang mga kandidato niya ay nagsasabi sa kanya na okay lang na magsinungaling ka.
Present din sa rally ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos na inendorso ng bise kamakailan.
Tulad na lang na magkaibang tao kami ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Bongbong Marcos ay hindi si Imee Marcos.
Nagawa pa biruin ni Duterte ang presidential sister, bagay na tinawanan lang ng senadora.
Ang advice ko lang talaga sa iyo sa panahon na ito ay magpalit ka na po ng apelyido, ma'am. Ay, sorry, Romualdez pala ang middle name mo.
Para sa political analyst na si Dennis Coronacion, malaking tulong ang suporta ng bise para kay Senadora Marcos na hirap makapasok sa tinatawag na Magic 12 sa mga pre-election survey. Aniya, tila pangunahing election issue na kasi ang pagkaaresto at pagkulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, bagay na pinaimbestigahan pa mismo ng mambabatas.
The members of the Duterte family have been very successful in turning things around.
Kung ang pag-endorso ni Duterte nakabubuti raw sa estado ng ilang kandidato, tila iba naman ang sitwasyon sa ginawang pagsuporta ni dating Vice President Leni Robredo kina Manny Pacquiao at Benhur Abalos na nasa dulo at labas ng Magic 12 sa mga survey. Ayon sa isang political analyst, tila mahahati pa raw kasi ang suporta sa mga kandidato ng oposisyon na nanganganib ding makapasok sa winning circle.
Instead na fully mapunta si former Senator Kiko Pangilinan and former Senator Bam Aquino, baka yung iba mapunta pa kina Pacquiao at saka kay Secretary, former DILG Secretary Abalos.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.